Oo, hindi muna kami team gulay. Pata muna.
Kala ko may juice. Kala ko may juice kahapon. Ano, kahapon eh.
Tama na naman. Sugar yun.
Wala pala, sopis na tayo kahapon.
Sugar yun, sugar.
Parang hindi na maanghang kuya.
Hindi nga. Si
Ayun, laman. Ang sarap.
Kaya ito dyan, laman.
Laman ako, laman.
Hindi.
Yun, ang sarap.
Makakain din. <laughs> Hindi maanghang.
Ayan, ang bigay mo pala kay Kuya Jekoy para ano, nakukuha yung sabaw.
Oh, salamat. Kailangan ko po.
Wow.
Yun.
Huwag ko din natin. Pulutan natin.
Ayan, laman eh, ayan, laman.
Ayun eh!
Pati yung laman.
Ayan, laman. Ang sarap.
Ayun, makakakain ako. Walang anghang.
Anghang yan, ah.